Oh, be careful! Nagbabanggaan na dito sa baba.
Nag-countdown siya dito, 3, 2, 1, go.
Slide! Galing ah! Thank you! Sit down! Sit down! Sit down! Ay! Sit down! Sit down! Thank you, be! <laughs> Tumatayo siya eh.
Ayun siya, oh. Ayun si Kaiden, oh.
Buti na nga lang nakapajama siya, kaya dumudulas na. Pag maong kasi hindi dumudulas eh. Buti pinajama ko, saka nakamedyas. Si Ali hindi yata uli dumudulas, kaya naggaganon. Tumatagilid siya. Kasi nga pag maong, babanggaan na.
Di ba ang saya-saya nila, mamaya mag-iiyakan na yan. Kaya dapat po talaga binabantayan, no?
Si Kaden may isa pang sando.
Reminders po sa mga parents.
<laughs> Sando na lang. Grabe oh. Kaya dapat talaga para safe nakapajama sa kamedyas.
Saka sa dami ng nag-i-slides, nagkakabanggaan na po sila yung mga iba dito sa baba na hindi agad umaalis. Yan, nababangga sila ng mga bagong nag-i-slides. Saka yung iba umaakyat din dyan, oh, papunta sa taas. Yan, kaya maya-maya pipigilan ko na dyan si Kaiden na maglaro eh, kasi ano na rin siya, nasaktan na din siya.
Ayun na si Kaiden! Yay! Dumudulas na siya. Oo nga no. Sinasabayan niya yung isang bata.
Nakalagay rin naman po kasi dyan na kids 8 years old and below must be supervised by an adult.
Kasi nagsunod-sunod sila.
Yan.
May mga malalaki.
Lalo na pag sobrang liit pa po ng bata. Si Kaiden naman hinahayaan ko na, pero syempre binabantayan ko pa din. Kasi accidents can happen anytime talaga.
Yay! Diretso sa baba.
Naku po, delikado dito sa hagdan. Ay, sabay-sabay. Ay, nawala si Kaden. Kaden! Kaden! Uy, slide doon! Slide! Where are you going? Slide na, slide! Slide na doon! Why?
Ito may mga nagduduyan. Ayan, may naririnig kayong mga umiiyak na bata kasi mga nasasaktan na yung iba. Si Kaden din dyan nung bandang huli. Yan, hindi ko na siya na-videohan na aksidente din siya dyan. Tumama yung ulo niya dito sa may gilid kasi nabangga siya nung isang bata.
Kaden! Yay! Slide! Slide! Tayo kayo agad! May mga nag-i-slide. Matatamaan kayo. Kaden! Go na! Come here! Slide na! Parang nagbago isip ni Kaden na naman ah. Slide! Tumatayo si Kaden. Buti hinahawakan nung isa oh, ni ate. Alam niya baby pa si Kaden eh. Ang bait ni ate oh.
Noong unang punta namin dito, inaalalayan ko rin yung anak ko, <laughs> umakyat din ako dyan. Pero ngayon hindi na kasi para masanay rin siya na kayanin niya mag-isa.
<laughs> Yun si Kaden, sit down! Sit down! Ayun.
Nag-countdown siya dito, 3, 2, 1, go.
Galing ah! 3, 2, 1, go ah! Nagsabi siyang 3, 2, 1, go. Uy, matamaan ka! Bilis, akyat na doon! Akyat na doon! Akyat na doon! 3, 2, 1, go ha! Bilang ka ha! Nagbibilang siya kanina, hindi ko nakuhaan. Ang dami nila oh. 3. 3, 2, 1, go! Go! Nagka-count siya eh. Kaden, count! 3, 2, 1! Kaden! 3, 2, 1, go! <laughs> Galing ah! Kaden, count! 1, 2, 3 daw oh. Diba? Go! Sabi mo, go! Galing mag-count ah. O, wag na dyan. May mag-i-slide. Matatamaan ka na. 3, 2, 1, go! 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 Kaden, bakit ka bumaba? Be careful ah. Oh, mag-slide pa doon. Last na.
Pawis daw siya. Ayan, last slide niya na, awatin ko na yan eh.
Kaden, slide na dito. Nagbibilang siya. O, count na.
Ang dami na, sabay-sabay.
That was great. That was amazing.
Kaden, come here! Ayaw na niya. Pagod na siguro siya. Ang dami ng bata. Ayan na. 3, 2, 1, go! Ginaya ka niya, Mami.
Grabe, oh.
Wow!
Thank you for watching po. Ingat po kayo palagi.